Isang malagim na trahedya ang gumimbal sa buong Pakistan at sa mga social media followers sa iba't ibang panig ng mundo matapos mapabalitang pinaslang si Sana Yousaf, isang seventeen-year-old na sikat na TikTok at Instagram influencer sa mismong araw ng kanyang kaarawan. Narito ang buong detalye. Si Sana Yousaf ay isang masigasig na kabataang babae mula sa Pakistan. Sa murang edad ay nakitaan na siya ng talento at karisma sa harap ng kamera, dahilan upang makilala siya sa larangan ng social media. Sa TikTok at Instagram, umabot sa mahigit isang milyong followers ang kanyang naipon salamat sa kanyang mga lip-sync videos, skincare at beauty tutorials, at inspirational content para sa mga kabataan at kababaihan. Bukod sa pagiging isang content creator, si Sana ay isang masigasig na estudyante at kasalukuyang nasa unang taon ng pag-aaral sa kursong medisina. Isa sa mga adbokasiya niya ay ang pagpapaangat ng edukasyon para sa mga batang babae sa rehiyon, kung saan karaniwang limitado ang oportunidad para sa kababaihan. Ngunit ang kasikatan ni Sana ay tila naging banta rin sa kanyang buhay nang maging sentro siya ng mapanirang obsesyon ng isang lalaki na paulit-ulit niyang tinanggihan. Ayon sa ulat ng pulisya, si Sana ay pinaslang ni Umar Hayat, isang twenty-two anyos na lalaki. Lumalabas sa investigasyon na matagal na siyang obsessed kay Sana at ilang beses nang tinanggihan sa social media. Sa kabila ng kanyang mapilit na panliligaw at stalking, hindi kailanman nagpakita ng interes si Sana. Nitong June two, araw ng kaarawan ni Sana, dumating si Umar Hayat sa bahay ng biktima. Ayon sa ulat, ilang oras siyang naghintay sa labas bago sapilitang pumasok sa tahanan. Sa gitna ng tensyonado at madamdaming eksena sa loob ng bahay, binaril niya si Sana ng dalawang beses sa dibdib, sa harap mismo ng kanyang ina at tiyahin. Agad siyang nasawi bago pa man naisugod sa ospital. Ipinahayag ng pulisya na si Umar ay matagal nang nagtatanim ng galit matapos paulit-ulit na tanggihan ni Sana ang kanyang mga mensahe, video call request at personal na pagsubok na makipagkita. Nakitaan siya ng obsessive behavior at may kasaysayan ng stalking, subalit hindi ito agad naaksyonan ng mga otoridad. Sa kanyang pagkakaaresto, inamin ni Umar na galit at matinding sama ng loob ang nagtulak sa kanya upang gawin ang karumal-dumal na krimen. Ang malagim na insidenteng ito ay naging mitya ng isang pambansang panawagan para sa hustisya at proteksyon ng mga kababaihan at mga social media influencers. Nagtrending sa X, Instagram at TikTok ang hashtag na Justice for Sana Yousaf, kung saan libo-libo ang nagpahayag ng pakikiramay at galit.
Maraming kababaihan ang nagsimulang magbahagi ng sariling karanasan sa harassment at stalking sa social media. Marami rin ang nananawagan ng mas istriktong pagpapatupad ng mga batas kontra gender-based violence at stalking. Gayon din ang accountability ng mga online platforms sa ganitong uri ng pananakot.